Governor, um, mawalang galang lang ha, I ju- I just have to ask you this, no? Ah, kayo ba'y magkaalyado ni Kong, itong inyong kongresista sa Oriental Mindoro?
Politically po, maaari magkaiba po kami ng political party.
Opo, pero kayo ba'y, opo, kasi, kasi di ho ba sa usapin na ito, eh, dapat nagkakaisa ang ling, mga lingkod bayan para kumwestiyon at ah, alamin kung sino ba nag, sino nag-insert nito?
Maaari, ma-
Sino ba nag-initiate nito na wala kayong kaalam-alam at ang implementasyon nga kaninyo ay substandard?
as a matter of fact, yun po ang aking panawagan ng Saturday sa aming mga kinatawan, sa aming dalawang congressmen. Habang nagpapakapagod tayo sa local government para maghanap ng sana naman paimbestigahan nila ito. Sana alam nila kung sino. Kasi hindi po ako naniniwala personally na malalagay sa budget ng isang distrito o ng isang probinsya na hindi po alam ng kinatawan, with due respect to them. Ang akin po, hindi ko sinasabi na meron silang kinalaman sa anumang kalokohan.
Mm, mm,
Hindi po talaga dahil I, I don't have the right, I don't have the information, and that I will not do. Ang sa akin lang pong panawagan, for the sake ng probinsya namin, magtulungan kami paimbestigahan ito.
mhm,
Huwag lang po, huwag lang po ako. Huwag lang po yung pamahalaang panlalawigan. Huwag lang yung mga mamamayang mamaliit sa barangay.
mhm.
Yun lang naman po ang pakiusap namin.
Opo.
Pagtulungan po, ma-identify lang sinong, sinong gumawa, sino ang nagpagawa, sinong naglagay ng pondo, sinong nagpalusot para ma-inspeksyon ito. Two weeks ago po, may sulat na ako sa Sangguniang Panlalawigan namin to investigate.
Mhm. Opo, at magkaalaman din po sino nga ang mga kontratista, yung main contractor at yung subcontractor. Ano po?
Tama po.
Opo, pero talagang hanggang ngayon wala kayong wala man lang kayong ideya sino ang main contractor nito?
Personally po, wala. Nakita ko lamang po, meron isang research paper kaming ginawa na mga pangalan ng kontratista. Yun po ngayon ang pinapa-verify namin.
Ah, hindi hindi po.
Dahil ako po, sa totoo lang po, ay sumulat, sumusulat po ako sa tanggapan ng Pangulo
Mm.
para po itong lahat ng ito na ngayon bumulaga din sa amin, ay may imbestigahan. Actually po, una ko po itong, una ko po itong diniscuss ulit ang mga, pag, mga posibleng pagkasirang ito June po kay D P W H Regional Director Pacana.
Mm.
Sinabi ko yun sa kanya noong June, wala pong camera yon, walang, walang ibang tao.
Mm.
Sabi ko sa kanya, ayusin niyo ito dahil hindi tama.
Mm. Op
July, inulit ko ulit sa kanya. Ay ngayon po, wala na akong magagawa.
Opo.
Nakita na po natin yung sira.
Mm, mm.
Kita na natin yung uh, overpricing at saka substandard. Kaya nasa sa kanila na po ito ngayon.